pa ba gusto mo? O ba mo na kami? Hindi ako aalis dito nang hindi ko kasama si Barbara. Hindi na ako sasama sa'yo, Daniel. Kung magmamatigas pa kayo, tatapusin ko na si oh, Pyra na no, dito. Huwag ako... sasama na lang kayo, Daniel. Para patigil na tayo! No? No. Hindi! Hindi na siya sasama sa'yo! Alagang matitigas kayo. <coughs> ah, <coughs> <coughs> ah, <coughs> ah, <coughs>

Ako lang, Pyra. Ako lang. Nay, Nay, ano ba nangyayari sa inyo? Pwede naman natin pag-usapan ito ng maayos, di ba? Bakit pa kasi kayo nakapagsapatan kay Sir Daniel? Kasi yun lang ang alam ko para... para mabawi ka. Para... para sa ka lang mapunta. Mabawi? Nay, kahit kailan hindi nyo ako naging pag-aari dahil hindi ko kayo tunay na ina malaki sa Ako nag-alaga sa iyo. Ang dami kong sinakripisyo para lang magkaroon ka ng magandang buhay. Nay, tingin mo hindi ko tinanaw yung utang na loob na 'yon. Sobrang laki ng pasasalamat ko sa iyo dahil sa ginawa niyo para sa akin. Pagbigyan niyo naman ako na mahalin ko yung mga tunay kong magulang. Nay, hayaan niyo mahalin ko sila. Kaya para akin ka lang eh. Akin ka lang. Sorry, Nay. Pero hindi mo pa